Mga idol, so mao na niya itong mais mga idol, oh. Pero wala pa na ako magsanggi tanan mga idol, no. Nabasa sa ulan mga idol, pero okay na siya mga idol. Mao na siya mga idol. Na. Din kana mga idol, oh. Kana. Ang uban mga idol, mao nang gipasaka sa buos mga idol, oh. Dayon ah, daghan pa dito mga idol, wa pa na ako magsanggi kay ulan lagi. Ah, siya mga idol. Basta magkugi mga idol, naagi masanggi. Mao na siya diri idol, oh. Oo. Mao na siya idol. Kuha ni siya idol, kinse ka bukag. kinse ka bukag mga idol. Then kana mga idol, ugma ra na siya bahinon. Kani. Kani siya, ugma ra na siya bahinon kay ang nagsanggi ani ning uli mo kay nabasa sa ulan ba. Apil na ni siya diri na sa basahan. Eh mga idol. Yeah. Napas sako mga idol. So, di na ko ito video mga idol. Maayong hapon. Thank you for watching. Bye-bye.